Isang makabuluhang pagbisita ang isinagawa ng delegasyon ng Maguindanao del Norte sa Philippine Embassy sa Kuala Lumpur, Malaysia bilang opisyal na kinatawan ng Pilipinas sa Kuala Lumpur, Genta twenty twenty-five. Narito ang report.
Pinangunahan ni Provincial Administrator Dato Sharifuddin Tucao Mastura ang delegasyon ng pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao del Norte kasama ang ilang opisyal ng lalawigan at ang Adat Betad Cultural Dance Ensemble. Mainit silang tinanggap ni Maria Angela Ponce, Philippine Ambassador to Malaysia, sa isang courtesy visit na nagpatibay sa layunin ng delegasyon, ang pagpapalaganap ng kulturang Bangsamoro bilang sandigan ng diplomasya at pagkakaunawaan sa rehiyon. Sa nasabing pulong, ipinahayag ng delegasyon ang taus-pusong pasasalamat sa suporta ng Embahada ng Pilipinas at ipinakilala ang mga performer na siyang buhay na sagisag ng pamanang Bangsamoro na umani ng papuri sa buong Kuala Lumpur. Binigyang diin ng pagpupulong ang kahalagahan ng kultura bilang tulay ng diplomasya, isang patunay na handang pangunahan ng Maguindanao del Norte ang pagpapakita ng mayamang tradisyon at sining ng Pilipinas sa buong ASEAN community. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.